Sa N B A pa rin, muling nagpakitang gilas si Luka Doncic para sa Los Angeles Lakers sa kanyang thirty-eight point explosion. Pinangunahan niya ang Purple and Gold sa one hundred twenty-one to one hundred eleven na panalo kontra Charlotte Hornets. Tampok ang matatag na shooting at matinding depensa sa second half. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jake Mikulob.
Nagpakitang gilas si Luka Doncic sa kanyang thirty-eight points upang pangunahan ng Los Angeles Lakers sa one twenty-one to one hundred eleven na panalo kontra Charlotte Hornets. Si Doncic na bumira ng fourteen of twenty-eight mula sa field, kabilang ang five of ten mula sa three-point range, ay nagtala ng kanyang ikaapat na highest scoring output ngayong season. Nagambag si Austin Reaves ng twenty-four points habang si Rui Hachimura ay umiskor ng twenty-one upang tulungan ng Lakers makuha ang kanilang ikalimang panalo sa anim na road games. Nagpamalas din ng all-around effort si Marcus Smart na may thirteen points at season high na seven steals, samantalang nagdagdag si DeAndre Ayton ng fourteen points. Bagamat nakapagtala ng fourteen points ang Hornets sa unang quarter, naghigpit ang depensa ang Lakers sa sumunod na yugto at binigyan ng koponan ng kontrol at momentum. Tinapos ng Los Angeles ang laro na may fifty percent shooting efficiency mula sa field. Para sa Charlotte, si Miles Bridges ang naging pinakamainit sa opensa sa kanyang season high thirty-four points, kabilang ang pitong tres, ngunit kinapos ang Hornets sa huling yugto na makaiwas sa ikatlong sunod na pagkatalo at ika-anim sa huling pitong laro. Samantala, nagdagdag si Kon Knueppel ng nineteen points, ten rebounds at nine assists, halos triple-double ito, habang may thirteen points si Collin Sexton sa kanyang pagbabalik mula sa neck strain injury. Gayunman, nasayang ang kanilang fifty-two point one percent shooting sa twenty-three turnovers na nagbigay sa easy transition points ng Lakers. Wala pa ring LaMelo Ball para sa Hornets dahil sa ankle injury, dahilan upang maapektuhan ang ball movement ng koponan. Naging critical ang twenty-four to nine scoring run ng Lakers sa pagsisimula ng ikatlong quarter kung saan agad nilang binuksan ang eighty-nine to seventy-two na kalamangan. Bagamat nakadikit pa ang Hornets sa one hundred three to ninety-three matapos ang eight to zero run ni Bridges, agad itong sinagot ng Los Angeles sa pamamagitan ng maayos na ball rotation at clutch free throws. Sa huling thirty seconds, nagmintis ng tres si Sion James at sinelyuhan ni Doncic ang laro sa dalawang free throws bago sinundan ni Smart ang isa pang pares mula sa linya upang tuluyang tapusin ang laban. Sa panalong ito, pinanatili ng Lakers ang kanilang dominanteng porma sa road games habang muling ipinapakita ni Luka Doncic kung bakit siya ang sentro ng kanilang opensa, isang scoring machine na kayang kontrolin ang laro sa sarili niyang ritmo. Ako si Jake Mikulob, Abante Sports, now na.